Yeah. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Pak, mga kachi.
Ay, di ko alam daanan dito.
Ha?
Ikaw yung daan.
Wait lang.
Hello guys!
Hello, mga achi.
<laughs> Ay, sumaga na na.
Yan. Woo! So, nandito kami sa Camp John Hay. Yan.
Okay, isali niyo kami dyan.
Because it's it's her birthday. Okay ba yun? It's her.
Okay na yun. Kasama po namin sila. Uy, mag-hi naman kayo dyan.
You know.
Uy, gilid ka.
Okay, okay. Papasok kami.
Eh, ano na lang. Blue, blue.
Ang gagawin namin ngayon dito,
Magkikita-kita kasi kami. Yan.
may mga kasama pa kaming iba. So, nauna na sila eh. Ah, uh, pupunta kami sa ano, sa Volante.
Uy, oras, ano na?
Yeah.
Yun.
Kuya, yan ba yung daan papuntang dyan?
Bulante. Bulante, gaga.
Saan yung quad?
Yung,
May farm.
Bulante.
andun yung Volante, malapit lang tayo.
Sige po.
<laughs> Ang lupit.
Bakit ba? Di ko nga alam eh.
<laughs>
Gagi.
Nawawala na ako, di ko pa alam.
Ito na medyohan.
Sa, sakto na.
<laughs>
Alam mo, mawala ako, hindi ko alam gagawin.
Patas umahal ah. Yan. Yo! Charay.
Dito na tayo.
Okay pa.
Tapos man, edit mo ulit yung parang sa ano.
Sabay Volante.
Oo, doon sa Volante.
Sa sila, ano, Tiffany.
Ano ba yun? Saan ba yun?
Ayun o!
Saan?
Tunapin mo sila, Tiffany.
Where? Tiffany. Alcantara?
Hindi, iba yun. Sa Basil.
Ay, diba? Eh, ewan ko. Ayun, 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 oh.
Kasi video ko ulit.
Seven eleven.
Kasi? Asa sila?
Gagi, text nyo, baka sila yung nasa baba.
Ano na yan?
Oo nga, wait lang. Wala pa sila, Tiffany. I-text nyo nga.
Ayun na to si kuya mo, oh. Nasa gilid, nakaupo.
Oo nga. Oo nga, si kuya ko.
Baka sila yung nandun sa baba, dun sa isang pagsilungan.
I-chat nyo nga. I-chat. Tawagan nyo nga. Post mo nga muna nga.
E ako eh. E. C. J C. E?
Ayun siya.
Oo, di ba? Well prepared yung kuya mo.
Sino ba kuya niyo?
Ayun, naka-red.
Yun, yung pumasok kayo, no?
Ay, wow.
Iwag kayo ano dyan. Sorry naman, shit.
Eh, sa lakas na lang tayo yung payong. Bigay ko lang to.
Ito na sila guys. Kung makikita nyo, dito po sila sa likod. Diba? Hindi makita yung nasa dulo. Yan. Guys, kung makita mo sila, naghihintay lang po kami. Ang ingay-ingay nila, lalo na yun, oh. Ang saya nila. Ah. Hihintay kasi kami ng pagkain. Ah. Hi, Ma! Hi.
Tamang dinay, lovely. Tamang dinay.
Ne.
Oh,
Ang epic na mga mukha nila.
Boxing sa C R, oh. C R na lang, wala
Yun o. I mahal. Eee!
Sige, take two, take two. One, two, three, go.
Kain na, guys! Diba?
Kainan na! Eat well!
<laughs> Jessie.
So ngayon, wala pa kami mga pagkain.
<laughs> Si Jessie nga. Ikaw nga yung sikat eh.
Sikat ka ba, bro?
Kailan mag-pray daw?
Hindi ah, yung pag-pray ng ano.
Si oras dapat mag-pray.
Ako na lang. Yung mag-pray lang.
Sa oras nga daw.
Yan. Yan. Naka-video to guys.
Mahirapan lang ata tayo dito.
Ang hirap ka mag-edit.
Kailan, kailan nyo yun ipopost?
Ewan ko gabi.
Dapat
Hindi, matagal.
Matagal.
Hindi, matatagalan lang.
mamayang gabi na. Ay, oo, wag, wag, wag muna. Next week na kayo mag-post. Uy, next week na kayo mag-post ah.
Paano kaya yung gorilla post?
Ayan, kakain na guys. Sarap-sarap. Yan na. <laughs> Oh. Uh, yan, si kuya ko po yan. Ikaw nga mag-video dyan.
I-shoutout nyo kami ah.
Sobra ng isang pagkain. Ay, rin. Kuya, sobra.
<laughs> May pasobra dahil special ka. Di ba?
Hindi kulang daw sa'yo yan eh, sabi ko.
Papatabayin ka ni Kuya.
Tara na, picture na tayo.
Yan. Okay.
Picture na tayo. Mamaya ulit guys. Bye.
And Lord, to overcome fear, Lord, bless upon our hearts and minds and bodies. And we also forgive us on our trespasses and Lord. And Lord, for this food that we are thankful for that will be the only thing that help us to Lord, ito ko mga makan Lord, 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 ko maging pagpapawatan sa dagiti pangadakami sa dagiti. Maala ko isang sagot sa kami, Lord. Lord, ito ko mabay na pagdinasal, para sa mga kailangan ko nga dito sa mi. Di nalang natin ako pero mga daliwan natin mga Lord.
Oh,
Lord, iti Lord ita ako sa nagalit amin. Amen.
Hindi kasi ano, kani akala ko
Bala kayo dyan.
Si Kayla naman pinipigilan ko yung tawa ito. Tinitignan ko kay Mike. Tawa na si Kayla.
Loko na kasi. Ganda-ganda ng panalangin.
Ay, ganda. Oo nga. Wala, sorry, sorry, sorry. Happy birthday to you.
Kain na.
hi.
Happy birthday.
Uy, wait, baboy.
Yeah. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Thank you. Iiyak na ba ako?
Okay, kakain na.
Si kuya ko. Bait-bait.
A few moments later.
Hi guys! Uwi na kami. Tapos na kami kumain. Ayun na, yung kasama ko. Ayun no.
Akin na nga yung kamay mo, Garod.
Ah.
Sabi mo nga pag ako nagka-jowa, ko iwan.
Let's go! May nakita akong papot eh.
Na, biktima ka dun, biktima ka dyan. Mabibiktima ka.
<laughs> Jessie!
Hello, good morning!
Also naman, stop mo na. Stop mo.